At yung pangalawa, yung anak mong naiwan, kung ang anak mo ay naging mabuti at maalam siya sa Islam, na ipapanalangin ka niya na inshallah ang aking mga magulang ay tanggapin mo sa kabilang buhay, sa paraiso mo, pagbuksan mo sila. At
وما علينا إلا البلاغ المبين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، ومن يضلل فلا هادي له، ويضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن ولا أنتم مسلمون. وما علينا إلا البلاغ المبين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay para lamang sa nag-iisang tagapaglikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang lahat ng papuri ay para lang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang, ang sinamba lahat ng mga propeta, at ang kapayapaan ay mapasa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumukulit yan. Sa kanyang mga kasamahan at sa mga taong matuwid, sa sumunod sa ang lahat ng mga tao na sumunod sa matuwid na landas hanggang sa huling araw ng paghuhukom. Binabati ko po kayo ng isang malawakang pagbati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakita naman natin sa ating caption, ang kulit-kulit mo. Huwag makulit. Nakita natin sa ating caption ang nanay at ang tatay, ang ating mga magulang. Kahapon ay nag-post tayo patungkol sa kanila at alhamdulillah, ngayon ay Jumaah o Friday, mayroon tayong konting khutbah o sermon, paalala, lalong-lalo sa aking sarili, sa mga kapatid, mga mahal sa buhay. <clears throat> Sa Islamikong aral o Islamic lecture, ilm, ang isang sahaba ay nagtanong sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sino ang karapat-dapat na pagbigyan tuunan ng pagmamahal o pansin na tao. Sinabi niya ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang iyong ina. Pagkatapos ay nagtanong ulit, sino pa, Rasulullah, ang dapat pagtuunan ng pansin o pagmamahal? Sinabi niya ulit, ang iyong ina. Sa pangatlong pagkakataon, tinanong niya ulit, sino po ang dapat bigyan ng pagtuunan ng pansin, ng pagmamahal? Sinabi ulit doon na pangatlo ay ang iyong ina. At na pagkatapos doon ay sinabi niya ulit sa pang-apat, binanggit doon yung tatay. Bakit sa tatlong beses nabanggit Ang pagmamahal na dapat ilaan sa nanay, bakit tatlong beses yung sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sinabi doon na tatlong beses na nabanggit ng nanay ay mas bigyan ng tuon ng pansin ng pagmamahal dahil sila yung nagdala sa atin ng 6 na buwan hanggang sa lumaki, hanggang mula pagkabata hanggang sa tumanda, sila yung nagpatnubay at naggabay, sila yung nag-aruga sa atin ng mas matinding pag-aaruga dahil sila yung dumanas ng hapdi at sakit sa pagpanganganak, pag-aalaga, pagpupuyat, at alhamdulillah, meron ang nakikita natin ngayon bilang isang magulang na rin ako sa aking asawa, na meron na kaming isang anak, nakikita natin doon yung kung paano iaruga ng isang magulang ang kanyang anak. At alhamdulillah, ito yung gusto kong iparating sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay, mga kapatid. <clears throat> Ang aral Islamiko ay ipinapakita dito yun na dapat nating mahalin ng ating mga magulang, na kahit nga sinabi pa dun sa post ko na yun, kahit na ikaw ay nagbibigay o nagpapadala o nagsusustento sa iyong magulang, o ibayad pa ang lahat ng pera dito sa mundo, hindi ito kayang bayaran, hindi kayang bayaran ng sakripisyo ng ating magulang. Hindi siya kayang suklian ng ganun-ganun lang at may pagkakataon pa na napapagtaasan sila ng boses o nasusumbatan. Yun po ay isang masamang gawain at dapat na hindi natin ini-implemento sa o ginagawa sa ating magulang. At alhamdulillah, yan ay naituturo ko dahil yan ang aral Islamiko. Gusto kong i-share sa inyo kung paano natin mahalin dapat ang ating mga magulang. Huwag natin silang pag sumapit na yung katandaan, huwag natin alisin yung pag-aaruga din sa kanila. Ito'y bilang paalala sa aking sarili, ay mga kamag-anak, mga kapatid, na habang nandyan pa yung mga magulang natin, bigyan natin ng pagmamahal, lagi natin kausapin. Hindi man natin mabibigyan ng material na bagay kasi alam naman natin na pare-pares din tayong kapos. Pero alhamdulillah, maipakita natin yung suporta natin sa kanila, nakausap nila tayo palagi, kinukumusta natin sila. Yun yung gusto kong iparating sa mga kapatid ko, yung mga magulang natin is nandyan yan. Nandyan yung mga magulang natin. Kausapin natin sila, kumustahin na natin sila, kahit na wala man tayo maibigay na sustento sa kanila ng maramihan. Alhamdulillah, yung pinaka, syempre bilang magulang ngayon, nararamdaman ko din yung magulang natin dati na ang mga magulang kasi, ng mga maliliit pa, katulad yung anak ko, lahat ibibigay natin. I-rewind mo. Ganon din sila sa atin dati nung maliit pa tayo. Kinikis nila pag maliit pa tayo. Di ba? Yung anak ko, pagdating ko doon, kinikis ko siya eh. Parang natutuwa ako. Ganon din sila. Ngayong malaki na tayo, bigyan natin sila ng respeto at pagmamahal, pagkita natin mahal sila. Kasi nga, Isa rin sa pagpasok sa paraiso, isang pintuan din yan na mahalin mo ang iyong mga magulang. Kasi ang duwa, yung panalangin ng isang magulang, pag nalalangin ng isang magulang, siya yung pinakamabilis na makarating sa tagapaglikha ang kanyang panalangin na inshallah ang aking anak ay papasukin mo sa paraiso. Kapag sinabi ng isang nanay o isang tatay yan, yung duwa na yan, madaling nakakarating sa tagapaglikha yan. Kaya ang isang nanay ay huwag sana magkaroon sila ng galit na maipanalangin tayo ng masama dahil yun ay katotohanan sa Islam, pinatutunayan na ang kanilang panalangin ay madaling tinutugon ng tagapaglikha. Kaya nga nabanggit ang sadaqatul jariyah, kasi ang Islam, alam ng isang Muslim kung anong maiiwan niya dito sa mundo at ano ang dadalhin niya sa kabilang buhay. 'Di ba? Yung iba hindi alam kung ano yung dadalhin ng isang tao kapag namatay na, ano yung dadalhin niya, baon niya kabilang buhay at dito sa mundo, ano yung maiiwan niya. Yung tatlo na yon, yun yung nagawa mo dito sa mundo ng makabutihan. Ang pangalawa, naiwan ng iyong mga anak. Yung anak mo na naiwan na ikaw ay ipapanalangin. At ang pangatlo, yun yung mga sadaqatul ilm. Katulad nito, nagsasalita ako sa inyo. May mga ustad na nagturo sa akin, <clears throat> ganito ang aral Islamiko, kailangan ipagbawal ang masama. Ipagbawal ang masama at ang mabuti ay ipalaganap. Ito sinasabi natin yung lahat ng mabubuti na dapat gawin ng isang tao, na dapat gawin ng isang Muslim, yung sadaqal jariyah na yon. Halimbawa, nagpagawa ka ng simbahan, paggawa ka ng moske, partikular sa Islam. Habang may nagsasala dyan, tumatanggap ka ng biyaya dyan. At yung pangalawa, yung anak mong naiwan, kung ang anak mo ay naging mabuti at maalam siya sa Islam, na ipapanalangin ka niya na inshallah ang aking mga magulang ay tanggapin mo sa kabilang buhay, sa paraiso mo, pagbuksan mo sila. At yung pangatlo doon, yung mga kawang gawa mo na yun ang maiiwan ng tao dito kapag namatay na. Diba, mashallah? Kung may mga magulang tayo ngayon na nandyan, sila yung pinakamainam na manalangin, na ipanalangin ng kanilang anak. At alhamdulillah, yun lang muna, hindi natin papahabain ang ating mga sinabi. Habang nandyan, paalala ko sa mga kapatid ko na kausapin natin, palagi kumustahin natin ang mga magulang natin habang nandyan pa sila. Kasi sasapit yung pagtanda at magkakaroon sila ng mga sakit, ganyan. Lahat sila ay, lahat tayo, kullu nafsin dha'iqatul maut, lahat tayo ay makakarating, makatikim ng kamatayan. At yun lang, masyadong mahaba yung paliwanag natin. Ang pinakanghuli nito, mahalin natin yung magulang natin, kumustahin natin palagi sila. Kahit na huwag natin hintayin na yung pagkakataon na hihingi sila sa atin na Huwag natin hintayin kasi hindi turo sa Islam yan. Kung meron tayo, bigyan natin sila. Lalong-lalo na yung atensyon. Kausapin at kumustahin natin sila. Kahit masaya na yon, kahit nga ako eh, makausap ko mga magulang ko, mga kapatid. Magiging masaya na ako kahit wala pang maibigay kasi wala na talaga maibibigay kasi nga kapos-kapos din ang pamumuhay natin. Pero alhamdulillah, Muslim tayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.